Magbibigay tayo ng reaksyon kasi ang N C M F or National Commission on Muslim Filipino ay nagpalabas na ng video patungkol kay Crist Briand sa kanyang ginawang uh, pangbabastos, no, sa ating uh, relihiyon. Siya ay naghahanap ng uh, halal na baboy. Panoorin natin ang video.
Hello everyone. Uh, I sincerely apologize for the post I made
Narinig naman natin, no, na sincerely apologize. For me is ano eh, um, uh, ang apology is not enough for me, ah. For me lang, sa aking opinion lang. Kasi bakit? Hindi lang naman kasi ito yung nangyari kay Crist Briand eh, na issue. Marami siyang mga issue for the past months and year na nakagawa siya ng mga pagkakamali at uh, ganun din, no? Humihingi siya ng mga apologies sa mga ginagawa niya ng mga mali. So for me is hindi enough yung sorry niya para sa akin ha. Yun lang yung opinion ko kasi ang dami niya ng issues eh. Parang normal na lang sa kanya yung uh, paghingi ng sorry. Sa Koronadal, uh, yun din yung ginawa niya, nakagawa siya ng pagkakamali doon. Uh, humingi din siya ng apology doon sa mga past na mga pagkakamali niya rin na nagawa. Humingi rin siya ng apology. Now, uh, ginawa na naman niya ulit yung apology. Parang normal na lang sa kanya. Uh, hindi niya iniisip yung mga ginagawa niya.
As part of my commitment to make this right, I agree to the following. I will refrain from creating and posting any content for a month. I will attend a psychiatric
I will attend psychiatric consultation. For me ha, dapat lang kasi yung mga pinapakita mo sa mga video, yung mga galawan mo, yung mga ina-upload mo sa Facebook, sa social media platform, parang hindi ka normal na tao eh. Para talagang may hindi tama sa'yo, parang may mental health issue ka talaga kasi bigla ka na lang umiiyak, bigla ka na lang nagsisigaw-sigaw sa iyong mga video. Yung mga hindi dapat gawin ng isang ordinaryong tao, ginagawa mo eh. Kailangan mo talagang magpakonsulta, no, sa iyong pag-iisip. Dapat lang kasi yung mga ginagawa mo parang hindi na ginagawa ng isang normal na tao eh.
together with my mother in order to better understand myself and my actions. I will participate in activities organized by Muslim community, including community assistance and feeding program, as a way to show respect and
Yung mga nagawa niyang pagkakamali ay itatama niya sa pamamagitan ng pag-attend ng mga Islamic activities, no, like feeding or kung ano pa man ng mga Islamic activities uh, para lang mapawi yung mga nagawa niyang pagkakamali sa atin. So, uh, okay na rin yun para sa akin kasi para rin mapakita niya sa mga Muslim community na talaga siya ay nagsisisi.
In the future, I will be more responsible of what I say and behave and to think wisely before speaking.
Dapat lang kasi bilang isang content creator or vlogger, kailangan bago tayo magsalita, bago tayo gumawa ng mga gawain, dapat pag-isipan na muna natin kung ito ba ay tama, ito ba ay mali, ma-offend ba ang mga tao kapag ginawa ko to, yeah, kapag in-upload ko to. So, yun dapat, no? As a vlogger ka, as a content creator, pag-isipan mo ng maayos bago mo ito i-upload sa social media, baka kasi may maapakan kang tao or ibang relihiyon, no?
And Dabawenyo discipline. Uh, as a true Dabawenyo, I shall conduct myself in a matter that befits a true Dabawenyo by exercising respect and accountability and cultural sensitivity in my words and actions, both online and offline. Thank you for giving me the chance to correct my mistake and to grow from this experience. Thank you.
Sana, Crist Briand, ito ay maging aral para sa iyo na kapag gumagawa ka ng video, kapag may sinasabi ka ay isipin mo muna ito ng maayos, uh, i-review mo muna ito ng maayos bago mo gawin, bago mo sabihin kasi uh, alam naman natin sa social media, maraming mga matatalino dyan na kung saan konting galaw mo lang, mabibigyan na nila ito ng reaction. So be careful ka, especially sa mga ginagawa mo, salita mo, kilos mo. Kasi hindi lang isa, dalawa, milyon na mga tao ang nanonood sa atin sa social media. Kaya maging responsible tayo sa ating mga ginagawa, no? Sa ating kilos at saka sa ating mga pananalita.